Yun, magandang araw sa inyo lahat at welcome ulit sa panibago nating video at muli tayo nagbabalik sa paggawa ng mga content dito sa YouTube and sa Twitter. So i-upload natin tong video na to sa YouTube and Twitter. So yun, if may time kayo, please do follow my Twitter. Nagfo-focus tayo ngayon doon. Nagpaparami tayo ng followers doon kasi I think sooner or later, si Elon Musk syempre, ang plano niya kasi diba maging number one na social media platform yung Twitter o yung X. So, gusto natin mag-focus doon. Oh, wala lang. So, na-sidetrack tayo. So, for this video, ang gagawin natin guys is to revisit. Wow! May pag-revisit. Revisit natin tong Axie Infinity Origins. And kung mapapansin nyo, I started playing na ulit. Pero not that much. I think nakakaisang game pa lang ako simula kanina. <laughs> Actually nagre-record tayo ng video kanina and sobrang daming technical difficulties yung na-encounter natin, kaya natigilan or at least inayos ko muna. And it's 11:22 PM and ngayon pa lang ako nakapag-resume ulit. Anyway, with that, umpisahan natin, no? Again, this is a revisit video sa Axie Infinity Origins. And syempre babalikan din natin yung V2 and naka-ready tayo. Nabalikan si V2. Nagawa na tayo ng teams. So for Axie Infinity Origins, sa mga viewers na ngayon pa lang makikita yung itsura ng Axie Infinity Origins, ito yung dashboard niya, ito yung makikita nyo after nyo mag-log in. Ito yung pangalan, level ng account, then ito yung avatar and border. Pwede nyo palit-palitan yan depende sa trip nyo and depende sa collections na meron kayo. So for you to have more avatars and for you to have more borders, kailangan nyong sumali sa mga events or mag-participate kayo sa mga contest ni Axie Infinity para magkaroon kayo ng custom borders, custom avatars. And ito, kaya nga dito meron tayong event ngayon, which is the ito, Fiesta Latina. Yan, may Fiesta Latina tayo na event na tinatawag, which is pwede kayo mag-acquire ng mga stickers, avatars, borders na Latin American team. So, paano magkaroon nitong mga stickers, avatars, and borders na to is through missions. Ito, may mga mission tayo na pwedeng gawin. Tulad nito, nakakuha na tayo, nag-claim na tayo. And the more contest points na makolekta nyo, eh, mas marami kayo, I mean, makukuha nyo yung ito, Moon Shard and Honor Medal.
So, mamaya pakita ko sa'yo para saan yan. So, medyo nag-glitch siya tayo, ano, yung graphics natin dito. So, hindi ganito yung ano, no, yung medal. Medyo nag-glitch yung graphics natin dito sa Origin. I don't know, for some reason. Pero yun na, tapusin nyo itong mga mission na to. Katulad, breed any two Axies together, craft any rare charm, rare rune, ganyan, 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 and so on. Tapos magko-collect kayo ng contest points. Ngayon, yung contest points na yan, as you progress, ito, 1,500 contest points, magkakaroon na kayo ng Latam Avatar. Then, 2,000 yung Latam Border. So, currently, nasa 359 na ko-collect ko. And if I follow this, ayan, itong mga missions na to, pwede ko makakolekta. And, yun, makukuha ko yung custom Latam border. Ngayon, dito sa leaderboard, syempre, top rank 1 to 200, magkakaroon ng Latam sticker. Ayan. Anyway, so ano tayo? Proceed na tayo. What? So, ito may mga missions din tayo. Ano naman to? Ano nag-ano tayo? Nag-glitch yung graphics natin, no? Ayan, may mga missions tayo na nagawa or natapos, kaya nakakakuha tayo ng mga rewards. So, medyo naging glitch yung ano, yung graphics, hindi ganyan dapat yan. Siguro ano yan sa akin. And anyway, Axie wise, ano ba yung ano natin? Dito kasi sa Axie Origin, ito, meron kayo syempre di iba't ibang, and dito yung listahan ng Axie nyo. Ito, I have 3 pages here. Kaya nakita nyo, 1/3. Itong mga una na to, itong walang R, sa upper right, ito yung mga starter Axies nyo. Mga libre yan. Pwede nyo gamitin, pwede kayong mag-arena, pwede kayong mag-adventure gamit itong mga to. Then ito syempre, yung mga may R, ibig sabihin ito, purchased Axie to, or ito yung mga on-chain na Axies. So meron tayo, ito yung unang lineup natin for Origin. Ang ano nito, ang team nitong composition na to is discard and ayan, curses yung ano natin. Ito nagbibigay siya ng jinx. Ito, yan, jinx, jinx, and discard. Yan. So curse, comp, and discard yung ano natin, itong idea natin. So again, revisit ito. So i-explain natin lahat, no? So ito yung Axie natin. Kanina pinindot na natin yan. Makikita natin yung mga body parts dito and runes. For those who doesn't know what runes are, ito, pwede nyo i-equip yan. Magkakaroon ng bonus yung Axies nyo. So hindi pantay-pantay yung Axies dito sa Origin. Or at least as you progress sa season, hindi na kayo magiging pare-pareho. Hindi porket pareho kayo ng composition, eh pareho na yung lahat ng bagay sa mga Axies nyo. Kasi pwede kayo magkaiba ng ini-equip na runes. Yung iba, pwedeng wala ka pa nung mystic rune, kaya tsatsaga ka sa ganito, sa common rune. And ayun, makita nyo may effect yan. When your turn ends, heal 3% of max HP. So napakaganda rin nito na starter rune nitong leftover potion kasi heal yan na 3%.
So, paunti-unti pwedeng ma-heal yung Axies nyo. Then, syempre, ito, pag pipindutin ito, charms naman. So, ito, runes, ito, charms. Yung charms, ini-equip yan sa mga cards. Ito, so, ito, kung kunyari, itong Neo, tignan natin kung may ano tayo. May charm tayo na pwede equip. So, ito, pwedeng max HP plus 3 or shield plus 3. So, kung mapapansin nyo, si Neo ay may 5 shield lang ng ano, default. So, lagyan natin siya ng ito, Charm of Endurance. Makikita nyo, 8 na siya. Nagbago na. Diba? So, yan. Pwede nyong ilagay. Usually, ang ginagawa ng mga starters, eh, either mag-focus sa HP or sa attack. Pero since wala naman tayo masyadong charms pa dahil kaumpisa nga lang natin, lagay na lang natin yan kung ano yung meron tayo. So, hindi pa, ito, isa pa sa ano, one thing about charms din, hindi ka basta-basta makakapaglagay ng kung ano-anong charms dyan. Nakabase yan sa body parts ng Axie nyo. Kasi kung papansin nyo, dito na lang. Mapansin nyo, dito meron points yan. Depende sa body part nyo, kung may bug type na body part kayo, makakapag-equip kayo nitong ano, ng mga bug specific na charms. Eh, pero in this case, mga neutral lang yung ano natin. Mga neutral charms yung meron tayo. Kaya ganyan, naka-gray. Neutral yan. So, kahit sino pwede. Pero, kung meron tayong bug specific na ano, na charms, may equip natin yon. And syempre, dapat hindi tayo lalagpas sa limit na 5. Then, ito isa yung sa bird, ito. And then, aqua. So, ibig sabihin, ang mixture ng Axie nito ay bug, aqua, and bird na body part. Ito, kita nyo, double talk is for bird. Then, yung iba dyan, aqua. Inkling, tadpole is aqua. Then, syempre, Neo, Garish Worm, Caterpillar is bugs. Ayan. So, ayan, almost similar naman yung ano, yung build natin. Wala pa, again, wala pa tayong mga runes, wala pa tayong ibang charms. Almost similar yung build natin na ginawa. Basta ang idea nito is mag-curse and mag-discard itong team na to. Then next team natin for Origin is Poison build. Ito. Ito meron tayo ditong Silent Whisper para makapag-heal. Pero ang ano talaga dito, ang main composition nitong build natin is dapat may Small Frill for the poison, apply 3 poison. Then Green Thorns, apply 2 poison. Then Yam, apply 3 poison. Attack all enemies yan. Yan, no? To random enemies naman to, 5 times itong Green Thorns, then Small Frill, apply 3 poison din to enemies. So, Ang idea nitong build na to is mag-accumulate na mag-accumulate ng poison stacks yung kalaban. And syempre, hindi ganun kadali yon gawin, or at least may challenge din doon dahil aatake din yung kalaban natin. Dapat makasustain tayo kahit papano doon sa atake ng kalaban. Kaya meron tayong mga heal type. Ito, sinadya natin na mag-focus sa mga cards na may heal at saka may shield din. Yung mga walang poison na attack, ayan, nilalagyan natin ng shield. Kaya kung papansin nyo dito, ayan, laging may shield yan. Then ito, ayan din, may lagging din siya for the shield. Then ito, Scaly Spoon naman, shield din 70 rin. So yun, that's the idea. And then ito, meron din siyang heal na tricky. So ganun yung idea nitong ano, ng build na to. Hindi ko alam kung gagana or hindi kasi nga matagal tayo hindi naglaro. So this is ano lang, no, at the extent lang ng alam natin. Pero for sure, yung mga nasa leaderboards, ito yung mga nasa leader, ano ba to? Sabay leaderboard ito. Ito, sorry. So syempre yung mga nasa leaderboard na yan, yung mga matataas yung rank, ibig sabihin yan, or at mas familiar sila sa mga meta, kung ano yung mga Axies na malalakas ngayon at hindi. So probably iba yung build nila sa idea ko, ganon. Pero yeah, we'll see. So gagawin natin, oh, so ayun na, na-explain natin yung Axies, na-explain na natin yung somehow yung arena, then syempre teams. So ayun nga, magko-compose ka ng team mo dito. A single team is pareho sa V2, tatlong Axies. Ayan. So wala naman masyadong changes since umalis tayo. Ganun pa rin yung mechanics ng laro. And mamaya magpe-play tayo ng isang game. Then next video natin, V2 yung itatackle natin. And I think mas mag-e-enjoy tayo sa V2. Kasi medyo classic yung mga na-build ko sa V2. Ayan, katulad nitong Godmech. Ayan. So sa mga familiar pa rin sa mga build dito sa V2, gumawa tayo ng Godmech na ano, na build. Meron siyang eto, nakasandal na bag. Then ang frontline ko is ito, yung plant na naka-cactus Biden's hotbot tsaka zigzag. Then meron din tayo syempre itong disable saw na may jumping lason sa gitna. Ayan. So ayun. Ayun yung ano natin, mga Axies natin. And ayun, try na natin tong ano. Try na natin to. Yung poison team naman yung i-try natin kasi nagawa ko na yung ano eh. Kanina, na-try ko na laruin yung discard. So okay siya, hindi ko lang alam kung effective siya sa tunay na tao kasi sa itlog yun na ranggo, ang kalaban natin lagi dito usually is mga bot. Makita nyo naman, bot client ID nakalagay.
Yan. So, ito gagawin natin is, ayan, bot client ID nga yung nakalagay. So, I'll go first. So, bakbakan na ba natin agad ng poison? Siyempre. Initial, swap discard. Hindi na. Ito, isa lang naman tayo. So, magkasa na tayo. Magkasa na agad tayo. Tayo. Random naman to ah. Ay, hindi. Heal. So, yung heal yung itututok sa ano. Ayun. So, ito, nakita nyo naman nag-stack ng poison yung ano natin. Nag-stack ng poison doon sa mga kalaban natin. So, every time gagalaw yung mga yan, ayun, kita nyo nababawasan sila ng HP. Alright. Okay, so ang goal natin dito is malagyan sila ng poison stacks ng paulit-ulit. Ito, attack all enemies. Sige, gawin natin yan. Ayun, no. So, ayan, nadagdagan ng poison stacks. So, ito, lose 3 HP per poison. So, 6, 12, 18. Maximum stack is 40. Grabe, so 120 yun kung na-max mo sila. So, to green turns ulit tayo. Heal natin to ng 20. Then, ayun, nasa 10 na. So, 30 na yan. Medyo masakit na yan, ha. Pag enter natin dito, babawasan niya ng 30. Then, ayun, ito yung kagandahan sa Origin. Sa V2, walang decay yung poison. Dito meron. Kita nyo nabawasan. Naging 9 na lang. From 10 naging 9. So, ito, syempre, dagdagan natin. Ang goal lang natin is dagdagan ng dagdagan. Ayan. Then, draw pile has at least 2 cards daw. Draw 2. Draw 2, then discard 2. Hindi. Lagay na natin tong ano. Ano pa ba mga draw pile natin? Ano pa makita natin? So, pwede natin i-draw yung itong dalawa. Draw natin to. Sige. Gamitin natin to. Then, ano to? If draw pile select, ito, kunin natin to. Syempre. Then, kunin natin tong double talk. Submit. Ayan. Then, ito. Gamitin natin tong small frill. Ay, ayaw. Hindi ako makatake. Okay, hindi ko makatake. Hindi ko alam bakit gano'n. Anyway, nalito tayo sa ano, no? Nalito. Bali dito sa Origins, pwede ka rin mag-keep ng card. Kaya lang magbabayad ka ng 1 energy. So, ito na. Ayun, nag-bug kanina, hindi ko magamit ito. So, gamitin natin. Ayan, no. Bug tong card na to. For some reason. <laughs> Gamitan natin tong yam. Then, end na tayo. So, yun, 20 na. Masakit na to, ha. Every time gagalaw to, yun, no, 60 na. So, ayan, nakikita nyo, unti-unti, hindi naman natin iniintindi masyado yung activities ng kalaban, pero nananalo tayo. <laughs> For some reason, nananalo tayo dahil nga sa poison na to. Okay, Silence Whisper, pwede nating i-heal natin tong ito. Then, For 3 turns, poison on the target will heal. Wala naman poison to. So, ito dito na lang. Yam na lang natin. Para yan, mapuno ng poison stacks yung kalaban. Then, yeah, green thorn siguro, heal. Ayan, so, 29 na yung stack. So, napakasakit nitong composition na to, ha. Dahil, ayun, oh, 87, 87 na. So, maya-maya, mamamatay na tong ano, kalaban natin. Yep. So, syempre, again, hindi ko sinasabi na gagana to sa tao. Or hindi siya magiging ganun kadali pag tao na yung kalaban. Sigurado yan. Dahil hindi naman papadarag din ng ganito kadali yung mga tunay na players, ano. So, bug pa rin tong ano. Anyway, so punta na tayo siguro. Yep. So, laging tayo, lagyan natin ng shield to. Then, end turn tayo. Ayun. Naku, ayun. Namatay. Ayun. Namatay. <laughs> Ayan. So, sumabog sila dun sa poison. So, ayun. Ganun lang. Ganun lang ang ano, ang origin. Uy! Uy, uy, uy. Teka, cancel natin. Ayoko na, ayoko na. <laughs> So, this video is long enough na, no? Ayan. So, yun guys. Ayun lang naman na revise na. Ito, yung Blitz, hindi ko alam to ha. Unranked trial with 20. Ah, unranked trial mode with 20-second timers, no reward. So, ito yung Blitz. Ito yung bago. So, sige, dahil ano naman to, mabilisan lang daw. Bilisan natin. So, first tayo. Bato-bato pick tayo. Go first daw. Tignan natin to. Tao ang kalaban natin dito. Kalaban natin, bear ha. So, umpisa na agad natin. Siguro ano, tira na agad tayo small frill. Ayun, lamang siya dito sa atin ha, dahil meron siya mga ano, meron send charms na siya. Hindi ko alam kung paano to. Uy, medyo mukhang masakit na siya ha. Hindi ko kabisado. Hindi ko alam kung ano yung mga cards na meron siya. Saka ko na aralin. <laughs> Saka na natin aralin yan. Then ayan, punuan lang natin ng poison to si tropa. Siguro, ganun na lang muna. Wala naman siyang ano eh, magagawa pa. Ito, mas maaga kasing makapag-stack, mas maganda. Dahil sa una, wala pang masyadong card yung kalaban, wala silang palag. I mean, yun. Technically, ganun yung idea. So, ito, pwede tayo mag-yam and mag, ano. Yan. So, stack lang tayo ng stack ng poison. Tingnan natin anong gagawin ng kalaban natin si Chromato. So, bear na to si Chromato, ha. Mas malakas siya sa atin dahil egg pa lang tayo. So, we'll see. Anong target. Ito, Momo's attack. Take 1 bonus damage per stack. Uy. Ah, may ganun siya. Ay, uy, uy, uy. Uy, wow. So, yun, pwede na tayo mag-ano. Ayan, mag-sticker. Grabe yung ginawa niya sa atin, ano? Kita nyo? Nag-stack nang nag-stack yung ano, atake niya. So, heal natin. Grabe naman to si tropa. Heal natin pag ganun.
Napakalakas ng atake na ginawa niya sa atin. Di ko alam kung mag-aano ko, shield pa ako. Hindi na siguro. Hayaan na natin siya. Basta stack lang tayo ng poison. Grabe. Grabe yung ano ha, ginawa niyang atake na yun ha. Pak. Okay. Ayun. So, nag-spend siya ng mga cards dito. Kaya okay lang. Boom. Ayan, grabe yung ginagawa niya. Mukhang mabagal din yung ano niya, yung pagpatay niya. Although may burst potential tong kalaban natin, hindi pa rin siya nakaka-damage ng ganun kabilis para mapatay tayo. So, ito, meron na tayong heal, kagandahan. Heal tayo. Then, lagyan natin ng shield do. Total, mukhang wala naman siyang backdoor potential for some reason. Dito siya umatake sa pangalawa. So, i-shields up lang natin to. Ayan. So, base sa HP bar, lumalamang tayo at least by a fraction. Tignan natin anong gagawin ng kalaban. Ayan na. Pak. Yun. So, walang bawas. Hindi siya bumawas doon. Maganda yun para sa atin. So, makakapag-heal pa tayo. Makakapag-poison pa tayo dito. Then, di ko alam kung kailangan ko bang i-ano, gamitin ko ba to? Idodraw ba natin? Hindi na siguro. Kasi wala na rin tayong ano. Sige, atake na lang. Ayan, bawasan na natin siya. Then, ito. So, ito medyo alanganin pa to dahil ayun na nga. Ayun na. Baka ma-burst down niya tayo. Grabe. Grabe yung burst potential ng kalaban natin ha. Pero again, good thing meron tayong heal. Ito, heal. Ito, 25. Hindi ko alam kung ano. Siguro kailangan ko i-heal. Sasagad ko pa ba? Hindi ko rin naman mapapatay ito eh, kaya okay lang. So, i-heal ko na lang siya. Mamatay yung dalawa. Then ito, hingalo to. Okay. So, mukhang ano tayo dito. Mukhang mananalo tayo dito. Ayun, nag-surrender na. Grabe. <laughs> Grabe yun. Okay yung blitz ha. Mas maganda yung tempo ng blitz kaysa sa rank. So, para kang ano, nagche-chess. Yun nga, blitz sa chess. Kaysa dun sa classic na battle sa chess, no? Matagal kasi yung battle sa chess eh. Pero pag naka-blitz, yun, mabilis yung tempo, parang mas maganda. So, parang gusto ko mas prepare ko yata yung blitz. <laughs> So, yun. I guess that's it for our video dito sa Origin. Ano? Medyo napasarap tayo dito sa ano. Napasarap tayo. And yun guys, maraming maraming salamat. And yun, asahan nyo na susunod-sunod natin yung mga videos natin. Yun, see you guys. Paalam.